So ayan na nga guys, nandito na tayo sa Liliw, Laguna. Tara, let's go, samahan niyo ako sa loob.
Meron po kami kontak kay Kuya.
Ayan po guys, nandun yung entrance. 50 lang ang bawat person. So ito po yung daan pababa. Liliw Resort. Ang ganda pala ang daan, no? Wow! Ang ganda ng daan! Mukhang fresh na fresh yung ano rito. Fresh na fresh
Akin na Karen yung bitbit mo.
yung tubig.
Akin na to.
Malamig. Kasi ano, maraming puno. Puro puno ang paligid, oh.
Hindi ba siya malaglag yung
Woo! Ang ganda ng daanan, ah. Wow! Maraming tao. May mga tao na rin. Linggo pa lang ngayon kaya marami-marami rin tao. May way rin doon. So may way din dito. So ito na yung tubig. Wow! Yun. Saan ba tayo? Ito na lang? Okay. Yung tubig ko, linaw, oh. Yung mga naliligo na rin. May nagba-vlog. Yung pogi, oh. <laughs> Patalon. Nay! Ah, dumaan tayo dumaan sa kabila. Saan? Yan pala eh. Shower. Ito na lang. Ayan. Ito yung mga kubo nila, oh. 2.5 daw to. Kubo. Cut. Yun, doon na lang tayo. Wow!
Di ba itong araw dyan?
Hindi naman. Yun. Doon tayo. Okay, magka-cottage. Yan, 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 yan. Woo!
Asa na yung
Ay, ihaw ang sinasabi niya.
500 yung cottage nila.
Ha? Meron.
Tapos yung ano, malaking kubo, 2.5.
Asan ang CR? Ayan.
Pero si Aro, yung ito, maano, pro, ihawan.
Ayan, ayan, ayan.
Ito ihawan, no?
Ayun na.
Gagawa tayo ng tent, guys, oh. Gagawa tayo, oh.
Pwede ko na ito pambingwit eh. Oh? Oh. Pambingwit.
Tonto ito, anak mo. Kanya nga.
Mama!
Pero mo nga dyan, oh. Eh, si baby, oh.
Kuha mo. Gagawa ng tent. Sa ano lang, hindi ko nadala eh.
Ayun! May instruction.
Hindi ko nadala yung ano.
How to use. Papel na yan, oh.
Alam ko na. Sige, harap na lang natin. Ayan. Ay, gagawa kami ng tent.
Ay, ang ganda. Picture.
Si JM.
Mahaba nito.
Hindi na kuya.
<laughs> Si Tensai. Sige, ano mo pa?
Ge! Game. Nasundot kasi.
Bastard.
Nasundot eh. Naka-video yun, nasundot. Oo. Basag ang phone.
Ano ba to? Ay, yan yung ano, yung tinutusok sa lupa.
Tapos. Ay! Oh, doon, doon, doon.
Paganto nga eh. Ayun yung pinakabahay niyo.
Yan. Sige, sige. Ah, ganito. Ayan. Ah! Oh, di bali pala yun eh. Ganyan lang.
Paganyan, oh. Ito, oh.
Sige, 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 sige.
Oh.
Ayan na nga, oh. Ayan.
Ah.
Isa pa.
Ito pa.
Para sa kabila naman.
Oo nga, tignan mo, oh.
Oo nga eh. Meron nga, oo.
Ito.
Eh, ba't ganito? Mainit.
Hindi, ano yan.
Mainit. Alam ko saan yung kumot kasi. Oo nga. Kasi kumot nito.
May kumot tayo.
Okay, kumot. Pwede. Kumot yan. Teka, teka.
Oo, ito, oh. <laughs>
Ibaba muna natin kaya ito.
Hindi na.
Ibaba muna natin.
Ano yan pa? Sige na.
Ay, putik.
Okay na yun eh.
Ibaba muna natin sa
Pasok mo na lang dun eh. Oh, pasok mo na lang dun pa. Pa. Pasok mo na lang.
Ano? Ano lang pala ito dito?
Ayun! Nahanap ko yung isda.
Pasok mo na lang yan.
Ito pa pala.
Diyan. Kabaliin na lang. No?
Yung
Sige, baliin mo pa.
<laughs> Oo.
lumipad kanina to.
Pasok lang yan. Babali pala ito.
Up.
Ito lang.
Ay, yung tent mo, bebe mo.
Pasok na. Ay, sige. Oh.
Ay, ganyan pala yan.
Bango ah. Ayan yun.
Opo.
Bango.
Ganyan.
Bicol.
Ay, spray nga, be.
Eh.
Ate, sprayan mo ako. Spray mo.
Ah, niyo.
<laughs> Ang arte eh. Uy, sarap.
Te, nasan yung mga ano, te? Iihawin.
Salamat.
Ano to, te?
Ayan, Tin, oh.
Rambutan.
Oo, masarap din.
Sige.
Asan?
Ito, oh.
Ay, ito pala.
Tusok ulit. Ay.
Hugasan ko lang ito.
At saka yung isda. Ah, sige, sige.
Hugasan.
Naputol, nabunot kuya. Nabunot.
Ay, pag ganito pala yan, tinutusok. Ayan, nabali. No? Ito, iba, ano mo lang siya. Ayan, oh. Itusok mo lang siya doon sa may ano, ayun, oh. Dito? Oo. Hindi, tanggalin mo lang. Huwag mo na itusok yun sa lupa. Huwag mo na itusok sa lupa. Yeah. Ay, ako, kuya. Badoy. Doon ka sa dulo. Waka mo doon. Kuya, tusok mo muna.
Ganyan. Ganyan.
Lo. Doon muna. Doon sa kabila ka. Kabila, kabila, kabila. Ito, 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 ito. Ito muna unahin mo. Badoy, ah. Ayun, oh, dito sa butas na to, ito yung pasok ko. Ayun, ang puso ko ng lupa. Ayan, oh. Oh. Ganun lang pala yun. Ito sa kabila. Hindi mo tinutusok sa lupa, eh.
Sige.
Ah.
Kuya, tingnan mo kuya.
No.
Oh, sino ka dyan?
Wala nga.
Pangit eh.
O, doon ka sa kabila.
Mas pangit ka.
Okay, okay, balik mo. Ay ka adobo. Ayan, ganyan. Sige, sige, balik.
Kung ikaw magluluto yun. No, thank you.
Sige, balik, balik. Ano to eh? Huh? Ayan, ganyan pala. Sus. Dalawa lang sila nag-aano dyan. Ganun pala yung guys. Tapos, <laughs> ganun lang pala yun. Ayan, okay na siya. Ganun lang pala siya. Ang ganda oh. Diba?
Kamatis na nag-mistake.
May liliwan. Linaw.
Hindi malamig ang tubig.